Artistahing tindero ng pansit, viral sa social media. Pinipilahan ng mga parokyano ang murang pansit na nagkakahalaga ng 25 pesos na inilalako sa isang pwesto sa Divisoria. Pero hindi lamang daw ang masarap na pansit ang dahilan kung bakit, kundi dahil sa artistahing dating ng tindero nito na si Keith Albert Acop na binansagang Pansit Heartthrob. Marami man sa mga suki ni Keith ang nagpatunay na masarap talaga ang pansit nito, ay marami ring nagsabi na ang dahilan kung bakit nila ito dinarayo ay upang masilayan ng personal ang gwapo nitong mukha. Mula kasi nang itampok siya ng isang food vlogger ay mas dinumog na siya ng mga customer dahil sa kanyang angking kagwapuhan. Madalas daw mapagkamala ng 20 anyos na binata na anak siya ng isang banyaga dahil sa mestizo nitong balat. Ngunit sinabi niyang Pinoy ang kanyang mga magulang at certified lola's boy. Ayon sa mga ulat, maagang nagkahiwalay ang kanyang mga magulang kaya lumaki ito sa kanyang lola at maagang dumiskarte sa buhay na nagsimula bilang taga-serve ng ulam sa isang kantin at tumatao rin sa karinderya ng kanyang lola. Nang matutunan nito ang recipe ng pansit ng kanyang lola ay nagtayo na si Keith ng sariling pwesto sa Divisoria kung saan 2 kilo ng pansit bihon at 3 kilo ng pansit canton ang kanyang niluluto araw-araw. Nagsimula ito sa 3,000 pesos na puhunan galing sa kanyang ipon, ngunit dumanas din ng mga pagsubok ng makumpiska ang kanilang food cart at ilang buwang hindi nakapagtinda. Ngunit sa tulong at motibasyon ng kasintahan nito ay unti-unting nakabangon si Keith na ngayon ay sikat na sa social media at dinudumog ng mga parokyano.